Star, like an all-star, like a porn star.
Nag-load, nag-coke, nag-choke, tapos nag-elevate. Malamang coke, nag-coke, nag
So, shout out, shout out mga ka-RJ Spider. So, ito ipapakita natin ang ating gagamba. Nahihilo. O sa init ng panahon, nangihina. So, pakakawalan natin guys ang ating alagang gagamba na huntsman. So, ito na guys, ito na guys. Yan na.
So, yan guys, ang ating alagang huntsman. So, nanghihina siya. Isa sa mga alaga natin yan guys. So, yan guys, ay sobrang init siguro ng panahon. Ano, nangingisay na o mahinang mahina na. Pero kumpleto naman dyan sa pagkain at sa tubig guys. Ano, palalakarin natin yan, oh. Ayan. So, yan ang ating alagang huntsman. So, yan guys, pakakawalan natin to para hindi matuloy mamatay guys. So, pakakawalan natin ito guys. So, kawawa naman. Saka mainit ang panahon kasi, kaya nanghihina siya. Kaya yan, pinaliguan ko. Pero alagang-alaga na naman yan sa akin guys. So, pakakawalan na natin. So, ayan guys. Sorry guys, nahulog. Kasi nanghihina na talaga sa sobrang init ng panahon guys. So, lagay natin sa may hollow blocks at dyan natin pakakawalan guys ang ating alagang gagamba yan. So makikita nyo yan guys, hindi naglalakad. So yan mga ka-RJ Spider, so pakakawalan na natin ang ating alagang huntsman. Sana maglakad ka na palayo. So ginagalaw-galaw natin ang ating alagang huntsman guys. So sana maglakad na palayo para lumakas. So yan o, yan ating alaga, ating pinakawalan. So yan guys, naglakad na palayo. So hanggang dito na lang.
So yan mga ka-RJ, napakawalan na natin ang isa sa ating alagang huntsman. So sana lumakas siya. So hanggang dito na lang mga ka-RJ. Peace out. God bless all.